Hey guys, good morning. Uh, for today's vlog, vlog ulit. Uh, kuha tayo ng research namin kasi nagpa-check kami sa school. Kuha tayo ngayon. Sama ko si girlfriend ko.
Nag-vlog ka na ulit.
Yes. So yun guys.
Bebe, let's go na, bebe.
Alis na kami.
Yung I D mo.
Dito yung I D ko. So yun guys, ito lang yung outfit natin. Like ganyan lang. Yeah, let's go. Si Kalea full black din. Hey guys, update ko pala kayo sa kotse ko. Naiinis ako. Binulutong siya guys oh. Ewan ko kung nakikita nyo. Tingnan mo mahal, binulutong talaga siya.
Mm, pangit naman.
Maliliit lang naman, hindi siya visible pag malayo. Pero kapag tinitigan mo, binulutong siya guys. Kasi ito oh, hindi siya lona na ganyan. Kailangan magpakabit ako ng lona.
Sayang na naman yan. Tatanggal yan.
Sayang yan. Pero yung isa nagagamit naman yung nagpakabit ako. Yan muna kayo. Baka bukas o kaya susunod na linggo. <laughs> Busy kasi guys dahil sa school. Papa-enroll tayo bukas. Sabay may asikasuhin tayo ngayon. Asya! Magta-trike lang kami ngayon guys. Madalas pala kami nagta-trike. Kasi ayoko rin gamitin yung kotse. Papatuning ko pa. Tapos yung Mio naman, mababasa talaga kami doon pag umulan. <laughs> Kaya
Opo.
okay na yan, di ba?
Kunwari, nag-stop pa yung kasama mo.
Tamang motor lang. Kaso siksikan talaga. Parehas kang malaki. Sasamahan niya ako guys. Wala naman siyang gagawin ngayon. Nasa school na kami guys. Ayan. Meet na lang natin si Carlo. Tapos kunin namin research namin. Andito naman na si Carlo. Hi ka muna sa vlog. Tapos pupunta rin kami ng ano.
<laughs>
Ano ka mo sa research siya?
Tapos na?
Kaya kukunin na namin.
Ah, kompleto na.
Mga classmate ko guys, na masisipag.
Hindi na sa inyo?
Masisipag kunwari.
Ito nakasulat dyan, binigyan lang namin.
Ba't mo binigay?
Kasi kala namin magche-check sila.
Parang defense talaga.
Kala namin defense na maraming gano'n. Yun guys, check na namin revisions. Kung, ano, kung kaya ba ng ano, utak ko.
Kaya ba ng gabi? Ito. Which forty yan?
Mga first year, ganap na ganap.
thirty. Parang nila gaganda yung buhay nila dito.
Kala nila gaganda.
Ha? Ay, ito.
Fit.
Ba't nakaganito kasi ito?
Alo.
Lala.
Balagbag yung electric pan niya guys. Anong tatak niyan?
Para sure. Parang bakla yung ano ko, no?
Boses.
Boses ko. <laughs> Meron ka pang laway, oh.
Ang lakas. Toothbrush yan. Guys, punta tayong Subic. Kunin ni La Papa yung motor na malaki. Kasi hindi na nagagamit.
Yung susi. Sira yung motor ni Robert eh. Tama-tama yan. Ito, pa-cover mo lang. Oh, bagong cover pala ito, Bert eh.
Hmm, pabibili ko lang.
Bagong cover yung.
Ito oh.
Ano ba yan? Ba't ganito yung magkaka-cover?
Naka-double.
Ano nangyari dito?
Sabi kasi nung mekaniko ko, punta raw siya rito, eh busy masyado. Tsaka hindi pupunta yun dito, walang gamit.
Di dyan na lang, tapos linis-linisin mo na lang.
Sa susi na ito.
May, may gasolina yan, kinargahan ko.
Ayun, kunin nila guys. Tapos sila muna gumamit kasi hindi ko nagagamit yan.
Ito, baka hindi ko na magamit to, akin na to.
Ito guys, yung ginagamit ko kasi. Ito, next week ko na papaayos. Pati busina na ito nawala. Na ano lang. Mataas lang minor.
Nalunod na ito. Yung tubig to sa ano? Tangke.
Hindi.
Okay lang ba maingay dito?
Ang ina guys, tingnan nyo. Puro susa.
Tagalin mo nga yan.
<laughs> Hindi na talaga nagagamit. Oh, kalas-kalas yung mga tornilyo.
Ayan. Nalunod daw ata guys.
Ayun, angas pala na ito.
Hindi ko talaga nagagamit yun guys. Kaya pahiram ko muna sa kanila. Sila muna gumamit. Tapos kung ano, bala ko rin kasi bumili ng bago motor pag nagkapera. Ito muna gagamitin natin. Pamalengke ko lang naman to.
Kay Kar kay Tanggol. Istan mo nga to. Pasabugin.
Sayang yan eh. Nakapatayin ko? Shop. Umuwi muna ako guys kasi may dumating akong parcel. Diba nag-unbox tayo kahapon? Unbox ulit tayo. Hindi ko alam kung saan to galing. Kung sa TikTok or sa sa Orange app. Yun guys. Ito yung hinahantay kong charger guys. Gun charger na kasi ito. Ay! Ang laki pala. Ang ganda. Tapos, oo, di ba? Ayan guys, thirty-five watts to ah, thirty-five watts. Kung gusto nyo to, check nyo yung yellow basket. Sunod natin to. Huh? Another charger. Ito na yung solusyon sa magulong um, cable nyo. Charging cable nyo sa kotse. Boom. Yeah. Tapos may ganito. Ay. one twenty watts. Black. Bagay ito sa kotse ko. Pupunta tayo dun ulit guys kasi nga pinapaayos yung kotse, di ba? Ay, yung motor. Kakabit lang natin to kasi ang init. Pero bago yun guys, mag-schedule muna ako ng mga content natin kasi sayang. Nakapag-post na ako sa TikTok. Tara, schedule na muna tayo. Binabalanse ko yung content ko kasi
May YouTube ako pero madalang ako maglagay sa YouTube eh. Almost round down, training like a phone in the school. And smart.